What's up mga kanayon? Nandito tayo ngayon sa Estanza Beach sa may Lingayen, Pangasinan mga kanayon. At ito daw yung tinatawag na Gisang. Tignan nyo naman yung beach dito mga kanayon. Napakaganda, napakalawak ng baybayin, no? At ngayon mga kanayon, panoorin natin, pagmasdan natin tong mga mangingisda, mga tao rito na naghihila ng fishing net. Karami nila mga kanayon dahil mukhang marami ang kanilang huli ngayon mga kanayon. Ayun o, ang dami din nilang naghihila kanina pa mga kanayon. Kaya abangan natin kung gaano karami ang kanilang huli. At dito tayo makakakita ngayon ng fresh na fresh na mga isda mga kanayon. Ayun o, nagtatalunan pa mga kanayon. Nakikita nyo ba yun? Oh, mayroong nagtutulak na bangka at saka may parang nagagay doon mga kanayon. Tignan mo naman yung isda, nagtatalunan. Kita mo pa lang mga kanayon, oh. Oh, ganda. Abangan natin mga kanayon. Ayun mga kanayon, nagkakagulo na yung mga tao rito mga kanayon. Tuwan-tuwa lahat. Tignan natin yung bata mga kanayon, oh. Namumulot siya ng isda tapos binubulsa mga kanayon, oh. Ayan, oh. Ayan mga kanayon, nagkakagulo na dito mga kanayon. Excited ang lahat, oh. Yes. Marami ang huli ngayon mga kanayon. Tignan nyo naman yung mga isda, oh, nagtatalunan mga kanayon. Pati ako na-excite rin mga kanayon kasi for the first time ngayon ko lang din ako nakakita ng ganito mga kanayon. Oh, yes. Kakagulo na mga kanayon. Daming mga isda mga kanayon. Mga espada mga kanayon, mga espada. Yung mga isda. Oh. Ayan. Oh. Kakagulo na mga kanayon. Kakagulo sila mga kanayon. Lalaking isda. Daming isda mga kanayon. Buhay na buhay. Dami mga kanayon.
Daming mga isda mga kanayon. Oh, fresh na fresh. Espada mga kanayon.
Oh,
Lalaki mga kanayon. Fresh na fresh. Espada.
Grabe ka man.
So ayan mga kanayon, nakabili tayo ng espada mga kanayon. Oh, dami. Ito lang yan sa Estanza Beach mga kanayon. Timing natin, timing. What's up mga kanayon?